Nanganak na ang pinakasikat na cosplayer sa buong mundo na si Alodia Gosiengfiao. Idinokumento ng mag-asawang Chris at Alodia Quimbo ang kanilang panganganak sa Saint Luke's Medical Hospital. Ibinahagi ng mag-asawa sa kanilang social media platform ang kanilang journey simula nang mabuntis si Alodia hanggang sa malaman nito ang gender ng kanilang baby at sa panganganak nito. Sa kanilang video na ibinahagi ay kahit milyonaryo ang mag-asawa ay nanatili itong low-key. Hindi ito naghambog at nagastang V I P kaya mas lalong hinangaan ng mag-asawa ng kanilang mga fans. Napaka hands-on ni Chris Quimbo bilang asawa at tatay ng kanilang baby. Kitang-kita ang kaba ni Chris habang papalapit na ang schedule ng panganganak ni Alodia. Hindi naman ipinagdamot sa kanilang mga tagahanga ang detalye ng panganganak ni Alodia. Simula sa pag-alis nila sa kanilang bahay hanggang sa pagdating nila sa Saint Luke Hospital ay nagbigay din ito ng room tour. Nang oras ng manganak si Alodia ay kitang-kita sa mag-asawa ang kaba at excitement. Naglakas loob din si Chris na putulin ang umbilical cord na nag-uugnay kay Alodia at sa kanilang baby. Maraming mga celebrities ang nanganak ngayong taon at gaya nila ay mapapasana all ka na lang rin dahil matapos manganak si Alodia at fresh pa mula sa operating room ay napakaganda at blooming pa rin ito. Hindi pa nila ipinakita ang mukha ng kanilang baby. Dati sa kanilang mga vlogs ay inanunsyo na nila na sila ay magkakaroon ng Dragon Baby Boy. At ayon sa mga Chinese ay ang pinakamaswerteng zodiac sign ay ang ipinanganak sa Year of the Dragon. Muntik nang sabihin ni Chris ang pangalan ng kanilang baby, ngunit pinigilan ito ni Alodia. Isinapribado muna nila ang pangalan at ang mukha ng kanilang baby. Sigurado ay paglaki nito ay isa rin itong gamer. Lalo na't binansagan na nila ang kanilang baby na player number three. Congratulations, Alodia Gosiengfiao at Chris Quimbo!